Good morning, mga kadakers. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kadakers, ang una natin gagawin sa ating sehu ay painumin natin ng tubig na may asukal na kinugay. Kung wala po tayong asukal na kinugay, ay pure lang po na tubig muna. Pagkatapos, gupitin natin ang kanilang mga buntot. At yung balahibo doon sa puwit niya na nag-cover, yun po ang sanhi ng pagbara ng kanilang mga ipot. So, gupitin po natin yan parang walang sagabal kapag sila'y magtatae. Pagkatapos niyan, ay pwede na po tayong magpainom ng mga halimbawa, Vetracin, pwede yan. Yung Aquadoc, pwede yan. So, depende lang sa inyo kung ano ang inyong gagamitin. Pero dito sa akin, ang ginagamit ko talaga ay Vetracin Gold. So, hindi po tayo nagpo-promote, hindi po tayo sponsor ng Vetracin. O, Vetracin sana naman. So, ihalo nyo po yung isang sachet sa isang galon na tubig. Pagkatapos, maglagay kayo doon sa inyong mga tubigan. Bali, 1/4 lang po ang ilagay natin dyan. At sa tuwing tayo magpapakain, painumin natin sila ng tubig. Yung 1/4 lang sa galon. Pagkatapos, alisin natin yung tubig. At yung kinakain ng mga alaga natin, sana takalin nyo kung hanggang saan ang kanilang maubos. So, papakainin natin, mga kadakers, every 2 hours po yan para mabilis silang lumaki. So, pagdating ng 15 days, pwede na rin tayo magpurga ng Latigo 1000 dyan.
Kung magpurga po tayo ay mainam yung magpurga sa madaling araw po tayong maglagay ng tubig. So ilagay natin siya sa mga bandang at alas 2 ng madaling araw. At hindi natin muna sila papakainin pagdating ng alas 5. So ganyan mga kadakers ang pag-apply para mamatay lahat yung mga bulati nila. So sa nagtatanong sa akin mga kadakers kung ang ating sehu ay patiros. Oo po mga kadakers, ang ating sehu ay patiros. Kasi sarili ko po itong itik. So ganito lang mga kadakers ang pag trabaho sa mga sehu natin. Kung inyong makikita kung paano natin tinatrabaho yung puwit ng alaga natin. So ganyan lang mga kadakers. Para ang purpose dyan, hindi po pumilit ang kanilang mga ipot. So sa mga baguhan pa po mag-alaga ng itik ay susundin nyo lang po itong makikita ninyo sa ating video. So sa mga gustong mag-order ng sehu or RTL, i-search nyo lang ako doon sa aking Facebook account, Commander Dragon. Hindi po buwan-buwan kasi ang pagpapisa mga kadakers. Mayroon po tayong buwan na hindi pwede ipapisa dahil wala tayong mga itlog. So may timing talaga sa pagpapiso. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Sa lahat ng mga subscribers ko, salamat sa inyong lahat. Sa mga viewers po na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po. Paki-subscribe nyo naman po yung AJ Mix Vlog. Pakibisita naman yung channel ni Herns TV7. Salamat sa inyong lahat. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Sana sa ating video ay may matutunan kayo.
Ang sanhi ng kanilang kamatayan, mga kadakers. So mga kadakers, hindi na lang tayo mag asa sa ating gobyerno na tulungan tayo kasi wala naman silang pakialam sa mga mag-iitik na mga maliit. Hanggang dito lang muna, mga kadakers. Thank you very much sa mga subscribers ko at sa mga viewers pa po na hindi nakapag-subscribe. Paki-subscribe naman po. Hanggang dito lang muna.